Palagi nag-ulan na dito, guys. Ito na tayo ngayon, no? Naka-raincoat na. Ito, guys, ang ano, guys, bulugan ko, guys, oh. Ito, marami, marami na akong lalaki, guys, na ibintahan ko, guys. Baka sa next month to, maano na to. Makabinta na ako ng kahit tatlo. Ito, guys, oh. Ito, guys, ito ang pinasampaan ko ng ano, guys, sa Boer, sa, oo. May lahi na to, guys, oh. F1 to, guys, Boer. Ito. Yung bulugan ko, guys, oh. Dalawa, dalawa ang bulugan ko, guys. Mayroon akong mga lalaki, guys, ito. Ito, lalaki to, guys, oh. Tsaka ito, guys. Yan, no. Marami na akong lalaki, guys, na ibintahay, guys. So, sinong gustong mga, sino gusto sa F2, guys? So, yan, oh, F2. Yung puti. Ito, bulugan ko. Ganyan talaga, guys, buhay sa probinsya, guys. Kahit ulan, guys, oh. Mayroong silang laman. Ito, laman dito sa damo. Kahit ulan. Ito, guys, oh.
Ito guys, kala ko ngayon lang, bago lang to guys naka-recover kasi yung kanyang anak namamatay guys. May sakit. Oo. So naka-recover na. Baka sa next month maano na ang kanyang katawan. Pasampahan na naman natin. Sa next month lang. Sa buwan ng June guys, manganganak yan, no? Yung babae na bago kong pinasampahan. Sa June yan manganganak. Mayroon pa tayong kambing guys nasa labas guys. Ito guys. So, dito lang tayo guys. Paki-like na lang guys at paki-comment at paki-subscribe para updated tayo sa susunod kong mga video. Thank you guys. Maraming salamat sa tanan sa panonood na video na ito.